Ayan guys, nagawa ako ng anchor lock para sa pagtali ng kalabaw guys. Kasi diyan ako magpalunang ng aking kalabaw. Diyan ko palagi nilagay yung kalabaw ko guys na matapos ako mag-araro guys. Itali ko diyan para ipalamig yung katawan ng kalabaw. Kaya nagawa ako anchor lock para sa kalabaw kasi pag hindi mo ibabad talaga sa tubig yung katawan ng kalabaw ay madali lang magpagod yung kalabaw. Kaya kailangan ng kalabaw na itali ko talaga dyan na malapit sa ilog para hindi siya makaalis sa tubig. Kasi kapag makaalis siya sa tubig guys, madali lang siyang mapagod guys at wala siyang ganang kumain.